Okay, ito guys. Ito yung unang P M S ng Redcon sa Toyota Dasmariñas. Kasi ito yung dito ko siya kinukuha. So dito ko rin siya pina-P M S. So ang inclusion pala ng P M S guys, free na yung ano niya, yung oil na walong galon. Tapos free na yung labor. Tapos free na yung car wash. So nagpa, uh, nagpa-undercoat na rin din po ako. Kasi yun po ang advice sa akin ng supervisor ng ano, service supervisor. Uh, ang halaga pala ng undercoat guys, yung rust proofing is three thousand four hundred. Pero sa labas di ko alam kung magkano, baka mas mura or mas mahal. Pero okay na rin kasi libre naman yung P M S eh. So yun yung pambayad ko sa, akala ko may bayad eh. Yung oil, wala pala. So yun, nagpapa-undercoat ako. So sana maganda yung result, yung takbo nito. Ito yung first ano niya, uh, P M S. Susunod kong gawin nito is, uh, five thousand kilometers. Maybe four to three to four months pa. P M S ko na naman ito at baka ipa nano o coating ko na to para iwas gas-gas. Marami na rin itong gas-gas guys. Kasi sa amin yung aming daanan dito is masikip sa loob ng subdivision. So ipapa-coat, ipapa-coat ko rin tong body niya. Maganda dito sa P M S kasi libre na pala. Car wash, labor, ano. Sa inyo na lang guys kung magtitip kayo. Mm. Yan, mga mababait naman din yung mga tao dyan. So sana maganda yung result nito. At i-drive ko ito mamaya.